Oh, mga kabutil, nandito po ako sa isang tatay-tatayan ko. Hindi nyo po ito natatanong, mga idol. Ito po yung isang sentenaryo. Alam nyo ba kung anong sentenaryo? 100 taon. Ano, ilang taon ka na tayo yan?
Sandat 14.
Oh, 104. Kaya po, isang kagalakan para sa akin na isang ordinaryo na pinanganak nito lang middle of 90s, 1974. Siya po ay pinanganak tayo,
1920.
1920. O, isipin nyo.
Marso City.
O, ngayon, mga kabutil, nahawakan ko, kumbaga parang ginto. Kasi bakit? Para silang mga antigo na gamit. Kasi mimi ko kunti na po nabubuhay dito sa mundong ito na umaabot na 100 taon. 100 na po si tatay. Ngayon, oh,
Sandaan mahigit. 104 na taon.
104. Tinakagalakan na ako inimbitan niya para sa gupitan. Ang kabutil niyo po ay hindi masyado po marunong maggupit ha. Huwag niyo po ko ibabas. Pero nakakaputol din po ito ng buhok. Oh. Tatay, kayo ba ay nung panahon ng Hapon, ano po ang naging trabaho niyo nung panahon na yun? Inabot niyo po ba yung panahon ng Hapon?
Ay, gerilya nga ni.
Yan. Yun po ang mga naging trabaho niyo dati. Ibig sabihin, ninugot kayo ng gobyerno para po kayo maging sundalo.
Sundalo.
Ayun. Ikwento nga po niyo sa amin kung ano po yung inyong mga karanasan ng panahon na yon, tatay.
Ayun.
Ito po ang tatay ko. Ang pangalan nito ay Andres Rey Jr. Yan po. Dito lang po siya matatagpuan sa bayan ng Buenavista. Siya po ay pinanganak sa Bagtingon, bayan ng Buenavista at probinsya ng Marinduque. O sige tayo, diretso. Yan. Ano po yung mga panahon ng naranasan nyo ng panahon ng Hapon, gera?
Ayan. Primero, nadestino kami sa Mindoro. Ngayon, hindi kami napalaban doon. Ay narito raw sa Marinduque, nagapilyo ang Hapon. Kaya dito kami nilipat. Palaban agad naman kami. 3 araw lang kami paka... Kuwan ay, napalaban na kami diyan sa Libas.
Di ba?
Ayun, sa may bulihan. Ang Hapon ay sa tabing dagat, kami naro sa ibabaw naman sa inapantayan.
Nung panahon po ng Hapon, napapalaba kayo? Kayo po ay natamaan ng bala o hindi?
Hindi.
Ibig sabihin, may agimat kayo.
Ay, meron.
<laughs>
Hindi masabing wala.
<laughs> Yun. Kasi kapag kapanahon talaga ng Hapon, siyempre gera yun. Ratratan dito, ratratan doon. Eh, ano po yung pinakamatinding laban nyo na naranasan nyo nung kayo panahon ng Hapon? Anong, saan lugar po at nung matinding labanan?
Ay diyan sa Libas. Saka doon sa Dawis.
O, di ba? Dawis.
Ilog, doon sa Kuwan ng dawis. Doon sa may ang hapon na yan sa karsada, naroon naman kami sa bandang Ilaya sa mga puno ng talahib.
Ayun. Ibig sabihin tayo, nung panahon na yon, tatanong ko lang po sa inyo, kayo ba'y nakapatay ng Hapon?
<laughs> Ay, waring hindi ka makakapatay ay.
Ah, ibig sabihin si tatay, talaga isang mandirigma.
Talagang
Dahil kung hindi siya matatawag ng mandirigma, kung hindi siya makakapatay ng kalaban, hindi po ba? Ah, ngayon po, sila po ng panahon na yon, mga kabutil, paliwanag ko lang, saka ko itutuloy ang pagkukwento ni tatay, isisingit ko lang. Kasi noong panahon po na yon, kahit na hindi po ikaw galing sa mga schooling o ano, basta ikaw ay nakitaan ng potensyal na maging sundalo, at nandun yung tapang mo, kukunin ka po ng gobyerno ng panahon na yon. Para, oh, ang tawag doon ay bunot.
Bunot, kuha, bunot.
Yun po yun.
Kaya wala kaming service record.
Yun po. Ang masakit nga nito, naglingkod po siya sa bayan, ay nung hugot po ng panahon na yon, parang libre po yung serbisyo niya, hindi po sila nakakuha ng mga sweldo o ano man na sa gobyerno. Ang nangyari po, nung nag-inquire po siya ngayon sa gobyerno, lalo sa Fort Bonifacio, para po hanapin yung kanyang service record, wala po makita.
Wala.
Kaya po, siya po ay isang veterans kung tatawagin. Kaso nga lang, sa sawing palad, dahil hugot, eh wala po siya wala siya nakuhang benepisyo sa gobyerno.
Yung mga kasama ko, yung mga wala, hindi rin nakakuha. Ay, mga tiyuhin ko.
Oh, kaya yung kanya pong pagiging, kumbaga, kung wala man siya pong nakuha no, noong panahon na yon, at siya po ay nagtanggol sa ating bansa. Isa na po siya sa nagtanggol sa ating bansa ng panahon na yon. Bayani, kabilang po siya sa ating bayani, nagtanggol sa panahon ng World War II. Kasi kung wala po siya, hindi, noong panahon na yon, isa siya sa wala, eh malamang na malamang, baka tayo po ay nasakop, ganun po ba yun? Kasi matatapang sila ng panahon na yun, hindi natin kaya ang tapang nila. Opo. Ay kayo po ba naman na may pagratratan kahit na kayo gutom o ano, may pagratratan kayo. Ay tayo ngayon, may pagratratan tayo.
Ay. Okay.
Basta ngayon, may pumutok na baril ngayon, tayo nagtataguan.
Ay.
Ay sila kung ngayon, noong panahon na yon, pag may putok ng baril, sumusugod pa sila.
Taguan na. Ay noon ay. So good yan.
O yun, sumusugod.
Hanap.
O hanap, kung nasan yun.
Kung saan yung lugar pumutok na yun.
Ayun. Kaya mga kabutil, kaya ko po na-flex na ipapakwento sa inyo sa tatay noong panahon na yon dahil bibihira po yung mga siyempre, okay lang po kung ordinaryong tao si tatay, di ba ba? Eh hindi po ordinaryong tao eh. Meron po siyang ginampanan sa gobyerno na lumaban ng Hapon. Ang pinakamaganda at isang miracle sa kanya, buhay pa hanggang ngayon. Yun po ang marindi, di ba ba, mga kabutil? Kaya, sige po.
Bago nitong kahigpitan na ng kuwan na, nag-resign ng ako'y kuwan na, mag-asawa. Tapos, nung maghigpit naman ng Marcelo dito sa Buwak, kinuha na naman ako 3 taon, wala rin sweldo.
Yun po, masakit noon. Puro hugot.
Nung panahon ni Marcos, Presidente Marcos.
Sa ngayon, tay, ama,
Saka nung Marcelo, nung panahon Marcelo, kaya ako'y kinuha uli.
oh, Marcialo.
Gawa naman ng yung mga nakatakas ay hindi mahuli, hindi maalam kung nahan lugar. Ay ako ang kinuha. Huli man din.
Oh, ibig sabihin sa tatay, nung panahon na yon, talo pa niya ang kwan. Talo pa niya ng mga magagaling yung mga nag-aaral ngayon, talo pa niya siguro dahil kita mo, siya yung isa sa isang source person na kinuha para manghuli ng mga pugante. Yun na hindi kayang hulihin ng mga sundalo. Siya ang kinukuha. Ibig sabihin si tatay, isang malakas na nilang. Oh. Yun.
Kagaya nung pinakang ano nila sa nahuli sa Cavite. At gawa nang tumawag sa akin, sabi, pare, kung nahihirapan ka para ako'y hanapin, ay wag mo na akong hanapin. Puntahan mo na ako din sa Cavite at nairi ako.
Ayun. Yun ang pinakamakuan. Ito po mga kabutil. Ito po yung una, part 1.